Ano?
Ganun ba yun?
Yung bulag ka talaga niya sa
Ito po si Nelson, taga ano, naghuhugas po ng plato. Boy, maganda. Ito si Chef Alvin, naghihiwa po ng cheese. Ito.
Kahuhugas ko lang po.
Kahugas mo lang. Anong hinugasan mo?
Yung mga plato at saka kutsara po.
Mga plato, kutsara.
Para Pagdating po ng mga bago nating customer ay meron silang
Very good. Yun, ayos. Sige. Eh, magba-vlog tayo. Eh, magsalita ka pa.
Pa-wash out, pa-wash out.
Hindi, sabihin Delete ka ba?
Shout out, shout out.
Ano ba?
Shout out sa mga taga Lupa.
Tacloban, Leyte. Sa umuugang lupa.
Dito kami sa ano.
Saan ka? Saan ka?
Bye, bye.
Mga ilang minute? Pwede na ilang minute, boy? Ilang minute? Ha?
Yan, ano yan?
Mga ilang minuto, boy?
3 minutes yung ano, yung video.
Haba naman.
Yung minimum. Yung capacity maximum naman, 7. Pag sa reels, seconds lang yan.
I-demo mo, demo mo. Paano maghugas? Demo, demo.
Simple lang.
Simple lang.
Una, kukuha ka ng tubig.
Tapos?
Tapos, bababad mo yung mga hugasin. Tapos, kukuha ka ng sabon. Tapos, sawsaw muna bago kain.
Ganon. Eh, di malalasong ka.
Okay lang malason. Dahil pagod na ako. Lorong nila po. Hindi ka magdidiri na bulig. Kaya mo na linorong.
At chukan, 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 chukan niya?
Tulungan mo kaya ako.
Eh, kailangan may clip kasi tayong ganun. May clip tayo dito. Tapos mag-ano tayo, boy.
Si Ryan meron
Oo, dapat yun.
Dapat may clip tayo pang-ipit. So, habang nag-ano tayo, naghuhugas, naka-video tayo, boy.
Kahit simpleng vlog lang. Ano? Ako yung artista, tapos kayong kikita, ayoko.
Ba't ka pumunta dito sa Manila? Anong goal mo? Hindi ka ba kontento sa paghahanap buhay mo sa probinsya?
Nakaipon ako. Bumili ako ng bangka doon sa ano.
Umiwas ka sa inom sa probinsya, pero pagdating mo dito sa Manila, lalong malala.
Oo. Akala ko walang alak dito.
Eh, yun din naman ang pinakaayaw ko. Yung alak.